So yan mga ka-travelers, magandang araw sa inyo lahat. Meron tayo ngayong gagawin video. Ah, magluluto po tayo ng uh, pangbukid na recipe. So susubukan natin ito. Ito ay una kong natikman doon sa yumaon kong lola, si Lola Tess. Ang ito po ay paklang ng San Fernando na kulay pula. So una ko ito natikman sa kanya, napakatagal ng panahon, at ito'y kanyang ginataan. So ngayon, susubukan naman natin siya kung uh, magkakaigi tayo. Itatry natin na ito ay lutuin. So ang gagawin natin dito mga travelers, babalatan muna natin. Yan. Kailangan natin tanggalin yung balat kasi yung balat nito ay makapal, matigas. Tanggalin natin yung kanyang balat. Ang ganda naman sa balatan, hindi kagaya nung uh, mga gabi. Manipis kasi ang balat nun. So, kasi makapal ang balat. Tsaka malaki yung paklang niya kaya hindi ka manghihinayang na kapalan ang pagtanggal. Yan. So pagkatapos natin siyang mahiwa-hiwa mga ka-travelers, gagataan naman natin to. Tara, hanap tayo niyog. Yan. At ating gagataan ito ng dalawang niyog. Siguro naman kasya na ito. <laughs> Panigurado tayo, lalaki oh.
Kalalaki.
Ito mga ka-travelers ha, ito ang buhay kapag ka nasa probinsya tayo. At talagang puro natural ang ating mga pagkain.
Sa dami ba naman ng niyog ay pagkaganda pati ang lalaki.
Pag hindi nyo ito kabisado mga ka-travelers, huwag nyo gagayahin, baka putol kamay nyo. Bumili lang kayo ng niyog. Pero siyempre pag mga taga-bukid, eh, kabisadong kabisado to. Ano, alam na alam nila yan paano to balatan. Kakayurin na natin to mga travelers. Kaya sa bukid mga ka-travelers, ah, magluluto ka pa lang, nagpa, nag-exercise ka pa. <laughs>
Exercise ka na.
Bago ka pa makakain eh, nag-exercise ka muna. Sa pagkakayod pa lang ng niyog, kailangan mo ng pagpawisan. At ito yung mga sikreto ng mga masasarap na ginataan. <laughs> Naisalang natin siya mga ka-travelers. At syempre kailangan po natin ng tanglad sa ating recipe. Kaya kukuha tayo dito ng tanglad. Yung tanglad namin na naghihingalo na kasi kakaunti na lang. Konti na lang po yung tanglad namin, kaya piliin natin. Ayan. So lagyan natin ng konting tanglad. Kaunti na lang kasi yung ating tanglad dito, kaya tama na to. Kasi hindi pwedeng mawawala to pagdating sa mga recipe nating ginataan. Ito kasi sikreto ng ginataan. Mabango kapag ka mayroong tanglad. At kumukulo na siya mga ka-travelers, at atin na siyang haluin. Baliktarin lang natin kasi wala tayong taklob. Ayan. Bango ah. Hmm. Bango ng amoy niya. So yan mga ka-travelers, malapit na siyang maluto. At kumipis na siya. Napakabango niya. Pero tinikman ko kanina, medyo hilaw pa. Uh, masarap siya. Kaya lang siyempre medyo makati pa kanina dahil hilaw pa siya. So maya maya, pagka talagang labog na, titikman ulit natin na. Malapit na, konting hintay na lang. So hindi ko siya masyadong hinahalo mga kaibigan, no? Kasi sabi nga, pag hinalo mo ng hinalo, baka ano, kumate. Kahit sa gabi, hindi po ako masyadong naghahalo. Tamang baliktad lang. Yung ganyan lang para umilalim naman yung iba. Ayan, tamang ganyan lang. Pagpalitin lang natin ng position para lang yung nasa ibabaw naman yung mapailalim. Tikman natin siya guys, tikman natin. Sarap, masarap siya, masarap. Kaya lang parang makati <laughs> guys. Parang makati. Tingnan natin uli. Sarap ng lasa niya. Malaman natin ito <laughs> mamaya. Parang may kati-kati siya eh. Paglagay ng palapot, tingnan natin kung di mawala yung kati niya. So yan mga travelers, ilagay na po natin ang uh, palapot natin. At uh, pakukuluin lang natin po siya ng kaunti. At para atin na siyang uh, ahunin at matikman kung ano nga ba talaga ang magiging lasa nito. Sana naman mga travelers ay hindi magkati. Uh, Wala yung kati niya, no? Para naman na uh, okay ang pagkain natin. Masarap naman yung lasa niya eh. Kaya lang kanina nung wala pang palapot, meron siyang kaunting kate siguro dahil hilaw pa. Ngayon talagang nilabog natin mabuti. So hintayin natin mga travelers. Yan. Kuluin rin natin at pagka pwede na, tanggalin natin. So ayan mga ka-travelers, kita nyo kulong-kulo na talaga siya at uh, handa na siya para hanguin. Kaya alisin na natin siya sa apoy. Siyempre, mamaya titikman na po natin yan. At ipapatikim din natin ito bukas sa ating mga kapatid dahil araw ng Sabat. Travelers, yung ating recipe ay ready na po siya. At ito po yung preparation natin for the Sabat para bukas. So ipapatikim din natin ito bukas sa mga kapatiran natin kung ano maging reaction nila at uh, kung kumusta yung magiging lasa nito. Uh, sa ngayon wala na siyang, wala na po siyang kate. Nilagyan po siya natin ng uh, isang pirasong kalamansi. Pinigaan natin siya. So tanggalin na po natin siya. Tikman natin mamaya. Patikim din natin sa kanila bukas. So ayan, ready ready na siya mga ka-travelers para sa Sabat. So yan mga ka-travelers, atin ang uh, susubukan ang ating niluto na paklang ng San Fernando. So lalagyan po natin siya ng dalawang pirasong sili lang kasi masyado namang maanghang. At atin na itong uh, sisimulan tikman. At syempre, may kapares din po tayong ito. Ito po ay malunggay na mayroong mais. Ayan. Tapos ito namang isang ito, ito naman ay talbos po ng uh, kamoteng kahoy o yung talbos ng balinghoy.
Kaya tara, kain tayo. So, kuha tayo ng ating kanin. Nauna na yung tutong. Ayan. Lagyan natin dito sa ating plato. Dito mga ka-travelers ay simple lang ang buhay kapag nasa bundok. Isaya, ikaw, kumusta nang iyong pagkain dyan, brother?
Okay lang.
Okay lang? Madami mo namang kutsara. <laughs> Anong ulam mo dyan?
Ito.
Anong tawag dyan?
Ito pa rin.
Kagaya nito.
Opo.
Ayun. Yung sabaw ng malunggay. Malunggay at ano. So, uh, subukan na natin to mga kaibigan. Ang ating paklang ng San Fernando. Ito ay nagbigay na din po tayo sa kanila, no? At uh, pinatikim na natin sa mga kapitbahay. Hindi ko na po na video yung pagkain ng doon sa church. Kaya dito na lang sa bahay. Yan, hindi ko na ito, ano, ganyan-ganyanin ko lang. Kasi sobrang anghang, baka hindi ko kayanin. Tamang pakagat labi lang. Ginataan natin yan, dalawang niyog. Mas maglagay din tayo ng sabaw. Dito, sabaw. Simpleng buhay lang. Ay masustansyang pagkain pati. Pag dito sa bukid mga ka-travelers, napakasustansya ng pagkain. Ito pa lang sa sabaw ng malunggay, gamot na ito. No? Yan. Kaya tikman na natin ito.
<laughs>
Maya, kumain ka.
So, masarap nga pala siya mga kaibigan. Yung pong texture niya eh hindi labsak. Hindi kagaya nung gabi na na paklang, yung gabi po na puti. Malambot yun eh. Kaya kailangan dun eh medyo patuyuin ng konti. Ito ay masarap. At uh, saktong-sakto yung gata. At dito din, sa Aurora po, sa San Francisco, Quezon, masarap po yung niyog dito, magata. Hindi gaya sa ibang lugar, ang niyog nila hindi masyadong magata. Parang lasaw. Ito talaga masarap ang niyog. Ano?
Ipakita mo yung kanin mo.
Mga bata, gusto niyo po manood ng mga video?
Mm. Sarap din ng ano, partner sa sabaw ng malunggay. Sarap. The best.
Sarap ah.
The best talaga siya sa ano ha. Sa may sili. Oh. Yan mga ka-travelers, ah, lalagi-lagiin na natin to. Ah, ito na magiging favorites natin na ulam.
Papa, Papa, baka masasawa sila.
Hmm?
Baka malalaway sila.
<laughs> Baka daw kayo ay malaway. Ikaw ba?
Hindi.
<laughs> Yan, may sili. Sarap talaga siya mga ka-travelers. Ah,
Hmm.
parang mukbang ito ng talbos. <laughs> Ay, talbos. Ayan. Ayos na ayos ito. At uh, madami tayo San Fernando. Pakita niyo ha, kahit sa tabi ng bahay, oh. Ayan, oh. May San Fernando. <laughs> Yung paklang niyan, pwede na yan. Pero mas maganda doon sa unahan eh. Malalaki. Dami dito San Fernando. Ayan, meron na tayong dagdag na ulam mga ka-travelers. Napakasarap. Hindi po ako matapang sa maanghang eh, no? Kaya sa dalawang sili, eh medyo pinagpapawisan ako. Pero medyo may kaanghangan din po itong sili na to. Kasi yung red hot, eh, kaya ko pong kainin yung red hot. Pero itong siling ito na maliliit na ito, eh, medyo hindi natin kaya ng ganun. Ha? Ah. So, ang ginawa natin dito, ginat-, binalatan muna natin, no? Binalatan po natin. Dapat maganda yung pagkakabalat ng paklang. Tapos, pakuluan natin yung pangalawang gata.
Ako lahat.
Pinakulo natin ng matagal hanggang sa siya ay maluto, yung kumipis talaga siya.
Papa, diyan din ako.
Pagkatapos ay, pagkatapos, nung talagang ano na siya, yung labog na labog na, ibig sabihin, kumipis na siyang mabuti, saka natin nilagay yung kanyang malapot na gata. At ang sikreto kong ginawa dito mga ka-travelers, yung sabaw ng niyog, yun din po mismo yung sinabaw ko dito. Hindi po ako nagsabaw ng tubig. Wala po itong bitsin. Walang magic sarap. Pero manamis-namis dahil po sa ano, sabaw. Tsaka mas malasa talaga tong paklang ng San Fernando. Malasang malasa. Mm.
Sarap naman ang kinakain mo. At ito lang aming lutuan dito mga travelers, oh. Hindi ko pa naaayos eh. No, lagi kasi kaming wala. Um, kaya hindi pa natin ihangat, ganyan pa lang. At least kahit ganyan po, kaya naman po mag-produce ng ganito kasarap ng mga pagkain. Diba? <laughs> Ito po yung ano, hita ng manok. Yan. Siyempre pag magagata tayo, hindi pwedeng mawala yung tanglad. Ito po specialty talaga pag mga ginataan, no? Kailangan masarap din po sipsipin yan. Yung tanglad na yan. May mga may mga paghahanda. Ah, ito na ang ating gagawin. Ito ang ating laging handa sa kanila para walang kagaya. Lagi na po kasi yung ginataang talbos ng kamoteng kahoy, ginataang gabi. Malimit na yun eh. Malimit ng kinakain yun. E samantalang ito po, hindi masyadong kilala. Itong tal uh, paklang ng San Fernando. Iba talaga ang sarap niya mga ka-travelers. Subukan niyo po. Hindi siya makate, lutuin niyo lang po siya ng maayos mga ka-travelers. Tapos yun, gusto niyo lagyan ng sili pagluluto. Ah, alam ko kaya niyo pa itong mapasarapin kung sa inyo, pero sa akin, masarap na to, natural na natural na lasa. No? Wala siyang kahit anong artificial na mga flavorings. Bawang, sibuyas, luya, yun, tapos tanglad. Yun lang po yung nilahok natin. Tapos asin, ah, panaman ha. <laughs> Sarap nito. Napakalasa. So yan mga ka-travelers, tapos na po tayong kumain ng ating uh, special na sinubukan natin lutuin ang paklang ng San Fernando. So ito yan mga ka-travelers, to, para turuan ko kayo. Ito yung kinuha natin sa San Fernando. Tapos pinutol natin dito. Yan. At ating binalatan. Katapos ginataan natin ng niyog. Yan. Siyempre wala namang ibang gata, niyog lang. So hanggang sa susunod, salamat ng marami. The best na recipe ito. At kung nagustuhan nyo po ang video natin ay huwag nyo po kalimutan i-like, i-share, at siyempre mag-subscribe sa ating YouTube channel. At huwag nyo kalilimutan i-hit ang notification bell para lagi kayo updated sa mga video natin i-upload. Bye!